Cravings mo, pagkakakitaan ko, Amidi, ano cravings mo?
Nung bata ako sa palengke, meron binibili. Tapa.
Tapa.
Oo.
Sweet na tapa.
Sweet.
Gusto mo kabayo?
Kabayo.
O, sige, tara. Kabayo, pwede rin naman baka. Pagpatong-patungin lang natin yan. Strips-strips lang, pre. Haba-haba lang. Mantika. Lagay na natin yan. Tostahin lang muna natin to, pare. Pagpaubos na yung tubig, lagyan natin ng bawang, marami-raming bawang, paminta, dahon ng laurel. Lagyan natin ng clear soda. Tapos toyo, nor horse powder, chicken powder. O par, tinan mo to. Luto na yan. Kaya cravings ni Ami dito, kasi tinitinda to dati, dyan sa lumang palengke ng ano, bayan, yung malapit dito, di ba? Cravings mo to, di ba?
Cravings mo Cravings ko nga eh.
O, ako muna, ako muna. Hindi, ako nagluto eh. Ako muna. The perfect bite. Mm-hmm. Hmm? Gusto mo tikman?
Oo.
Sir, ikaw muna.
Cravings mo ba yan?
Salamat po sa pag-suggest.
Okay, sa'yo.
Try nyo na pare. Madali lang.